Guys! Ay nako, naglalakad ako ng maraming meter. Medyo malayo-layo po yung aking lalakarin. Kasi pupunta po ako sa aking pupuntahan. Ayan. Ito po eh, nakita niyo po yung Nissan. Yan ang Nissan. Tumakas lang ako saglit sa aming shop. Aray ko. Habang wala pang customer. May aasikasuhin lang ako saglit. Para bago ako umuwi ng Pilipinas, okay na yung aking mga dapat. Eh, tara, sabayan niyo ako. Punta tayo dito. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Ito po, nasa roundabout na ako. Ayan guys, medyo, ito po yung mga sasakyan na pinundar po nila. Ayan, nasa Toyota po tayo. Ang ganda po ng mga car nila, di ba? Ayan, lakad-lakad lang tayo. Medyo malapit na po yung aking pupuntahan. Para matanggal yung aking bell-bell. Ito, ito ay supermarket. Uy, may toys sila, oh. Ayan si kuya. Iniiwan ako ng aking kasama. Takbo lang kami. Ayan. Medyo malayo-layo rin po guys yung aking pupuntahan. Ayan na. Yun na, yung malapit na yung building na yun. Ito po yung bayaran ng Etisalat. Ayan. Then, papasok tayo sa Etisalat para magbayad. May aayusin lang po akong SIM card ko. Ayan po ang Etisalat. Ayan. Ayan na po siya. Papasok na po tayo sa Etisalat. Ayan guys, nasa roundabout na ako. Ayan yung mga bundok. Ayan. Ayan. Siyempre, huwag muna tayong tumawid kasi. Ayan. Tara na. Ay! Ano ba yun? Dire-diretso man na yung sasakyan na yun. Hindi mo na pumpreno. Ayan guys. Nasa spotlight po tayo. Ang ganda ng mga sasakyan, no? One day, I buy. Pero laruan lang. Oh! Eto si ate! Naglalakad! <laughs> Ay, kasi si ate, ang sipag maglakad! Ayan!
Can I help you?
Mm-hmm. Now, I finish already. If you want this one,
You want this one?
yeah. You want? But no problem. No. Come, come, come. Come here, no. Because I make video. Okay, there. Okay.
Okay, okay.
<laughs>
<laughs>
Uh, ito yung bago namin, guys. Si Sulaiman. Say hi, Sulaiman, no?
Hi everyone.
Siya na magiging bagong partner ko ngayon.
Hi.
Kasi si Dana, lalayasan na kami, Dana. Dana, I have new partner.
Dana.
Sulaiman. See?
Dana coming also.
Ayan. Dana is here. Say bye-bye for Dana. One more Sulaiman. Okay, guys. Ito ang aking bagong friendship. Bagong friendship namin sa shop. Si Mister Sulaiman. Bye-bye. Next time, makikita.
Bye bye.
Sulaiman, next time, she want to dancing. Okay?